Ito guys, panoorin natin itong isang maliit na bata. Ayan, ano kayang kakantahin ito?
Hindi pala, hindi bomba, sa Marawi ang sagot.
Marawi. Ang cute.
Ang isang dugo ay galit lang bumabalot. Mga walang kamuwang guwang, kayakap ang luha at bagot. Mga haling at ikain ay kita ang
Ang cute.
Marawi, sabay-sabay natin ibabangon buong pagmamahal, tayo ay aahon. Marawing darating din ang isang dapit hapon, sisikat ang araw sa isang bago ngayon.
Ang cute.
Kristiyano at Muslim, hindi ba't iisa na lang tayo ni Atla na isang ama? Kung bubuksan ang puso ng bawat isa, wala puti, asul, ilang tayo'y mag-iisa. Marawi, sabay-sabay natin ibabangon buong pagmamahal, tayo ay aahon. Marawing darating din ang isang dapit hapon, sisikat ang araw sa isang bago ngayon.
Naks, may hand gestures pa. Wow, ang cute. Ang galing na bata. Ang cute-cute niya. Ang liit pa niya pero yung kanta niya is ano, pangmakabayan.
Sa isa,
Pula, puti, asul, dilaw.
asul, dilaw, tayo'y may iisa. Ang pag-ibig, isang puso ng mahalaga. Ko, ikaw, sila, tayo'y magsama-sama. Marawi, sabay-sabay natin ibabangon buong pagmamahal, tayo ay aahon.
Darating din ang isang dapit hapon, sisikat ang araw sa isang bago ngayon. Marawi, sabay-sabay natin ibabangon buong pagmamahal, tayo ay aahon. Marawi, darating din ang isang dapit hapon, sisikat ang araw sa isang bago ngayon.
Ang cute ng batang to.
Marawi.
Yan, thank you so much. Ayan. So yun nga po, ang name ng batang yun is James Marianito. At yun po siya ay, at that time po, dyan sa video is 5 years old pa lamang siya dyan. Pero ngayon is, I believe, 6 years old na siya. So ayun, nag-viral nga po yung video na iyon, I believe last year yata yun. Then, ang batang yun is taga Barangay Tagibo, Mati City, Davao Oriental. So taga Davao Region po. Yan, napakagaling ng bata. Even though is napakaliit pa niya, pero may potential siya pagdating sa kantahan. And I'm sure na basta mahasa lamang ito ng maayos, maturuan lamang ng maayos, magabayan ng maayos, ay paniguradong mas gagaling pa siya habang siya ay lumalaki. And balang araw siguro baka mapanood natin ang batang ito sa mga competition sa TV like sa The Voice, sa Tawag ng Tanghalan, Kids, ganoon po, Singling Kids, ganoon po. And ang mas nakakahanga lang dito kasi yung song choice ng bata is hindi siya angkop sa kanyang edad. Ay, hindi naman masasabi natin sa hindi angkop, pero nakakabilib lamang kasi nga yung kinanta niya is kanta na maybe lumabas bago pa man siya ipinanganak. Ganoon ba? Kasi ipinanganak nga po ang batang ito sa 2018. Tapos ang kantang yon, Awit sa Marawi, I believe is lumabas yun first quarter ng 2018. Kasi nga po ang kantang yun is dedicated nga po para sa pagbangon ng Marawi City dahil nga po sa nangyaring digmaan doon. So I believe yung digmaan doon is mga nasa May hanggang September yata 2017, May, June, July, August, September. May or April, parang ganun pa sa mga 5 months or 4 months kasi yun, yung nagkaroon po ng digmaan ng ating gobyerno, ang ating mga kasundaluhan, mga kapulisan, laban nga po sa mga teroristang grupo like Maute Group, Abu Sayyaf at iba pa mga terrorist group that time. So nakakatuwa lang kasi Yung bata, yung song choice ng bata is pang makabayan ba? Kasi ang kantang ito is pang makabayan talaga. Marawi. I mean, ito ay about sa pagbangon, sabay-sabay na pagbangon, tulungan para makabangon ang Marawi City. So, yun, ang kantang yun po ay kinanta or ang singer po ng kantang yun ay si Esang De Torres. So, si Esang De Torres po ay dating lumabas na sa It's Showtime bilang mini-me ni Miss Lea Salonga. Tapos sumali po siya sa The Voice Kids, I believe season 2. Tapos ang pinili niya na coach ay si Miss Lea Salonga kasi ang boses nga po ni Esang is pang teatro lang din, eh, katulad na katulad lang din ni Miss Lea Salonga. So yun guys, nakakatuwa lang. James Marianito, hope na sana marami pa siya mga cover songs habang siya ay lumalaki. I'm sure na mas mag-i-improve siya habang lumalaki ang bata. As long as, inulit ko nga, as long as may gagabay lamang sa kanya, meron lamang magtuturo sa kanya, ay panigurado talaga na mas gagaling ang batang ito. May potential kasi siya, then yung confidence level niya is napakataas. Hindi siya nahihiya. Eh nakakatuwa dito kahit na napakaliit pa niya, I'm sure hindi pa siya marunong bumasa pero napakagaling na niya mag-memorize ng kanta. So, kudos sa iyo, baby James Marianito, and good luck sa iyo. Ayan, so hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video tungkol nga po sa video na ito. Inuulit ko, maraming maraming salamat sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Mag-iingat po tayong lahat palagi. Ugaliin po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi man po natin ito hiningi kasi lahat nga po ng bagay na meron tayo ay kaloob or biyaya sa atin ng ating Panginoon. Kailangan lamang natin magtiwala sa Kanya, magdasal, manalangin palagi. Nang sa ganun ay ibibigay niya ang mga nasa kalooban natin. And of course, always bring payong, kapote or any protection sa katawan kung lalabas tayo. Nang sa ganun is hindi tayo basta-basta nababasa ng ulan or naiinitan kapag bigla-bigla na nga lang pong umuulan or umiinit ng sobra. <laughs> Ayan. And also take always vitamin C para maboost po yung ating immune system at hindi po tayo basta-basta natatamaan ng kung ano-ano mang mga sakit. Ayan po. So thank you so much once again. God bless po and bye for now po.